Hello, magandang tanghali po sa inyo lahat. Kung nakikita nyo po ay meron po dito isang uri po ng bulaklak. Yes, tama kayo. Ang tawag po dito ay sunflower. So ayan, nakikita nyo po ang sunflower. Tingnan nyo naman. Kaya tinawag ito sunflower dahil hugis ito araw. Ayan oh. At lahat po ng kulay niya ay kulay dilaw at nakaharap po ito sa araw. Kung saan po yung araw na sumisikat, doon din po sila magbubukadkad ng kanilang mga petals. At kung saan po lulubog din yung araw, doon din po sila pupunta yung kanilang harap ng kanilang mga muka. Kung inyong pagmamasdan po ang sunflower, akala nyo po ay mga peke yung mga bulaklak nito dahil sa tingkad ng pagkakulay yellow. Ayan, napakaganda po nito kung inyong pagmamasdan, ang petals niya po ay dilaw na dilaw at perfect talaga nakakulay yellow at talagang kamukha talaga ito ng araw. So ayan, napakatabat, napakalusog. Tingnan nyo naman ang katawan po ng sunflower. Ayan oh. Actually, ito hindi pa namumukadkad. Ayan. Ang dami at ang ganda. Ang laki po ng kanyang katawan at medyo may tinik-tinik. Alam nyo po ba, ang sunflower po ay kinakain po ito, ang kanyang pong mga buto. At binibigyan rin po to sa mga alagang manok. Ayan. Dahil masarap po ito ang kanyang buto, malinamnam, na medyo kulay itim ang kanyang buto at may halo ring brown. Depende ito sa kanyang buto ng ating pong sunflower. Maganda po ito sa direct sunlight, ang sunflower, dahil namumukadkad po ang ganda nito. Ayan oh. Isa po ito sa pinakamagandang halaman po, lalo na po kapag summer tsaka hitik na hitik yung araw. Maganda po itong ilagay po sa labasan po ng inyong garden. Kasi isa po ito sa pinakamaganda at tsaka nakaka-attract po ito sa ating pong tahanan at sa garden, sa maraming tao. Dahil sa taglay nitong ganda at dami nito ng kanyang mga bulaklak. Sikat po itong sunflower. Ayan. Kahit saan sulok po ng Pilipinas dahil sa taglay nitong ganda. So ayan, talaga namang napakalaki.
Ito ay malapit na po ito maghinog. Ayan. Actually, may hinog-hinog na rin dito pero hindi pa pwedeng makuha. Ayan. Napakaganda, di ba? So maraming maraming salamat po sa panonood po ng aking vlog, sa Kangaroo Vlog. Maraming salamat po sa inyong palaging panunood at hindi po ako nagsasawa. Thank you so much! Ayan, meron po isang piraso pong sunflower. Napakalaki talaga. Ayan, oh. Kasing lapad po ng aking kamay. Wow! Kasing lapad po ng aking palad ng aking kamay. Ito hindi pa po namumukadkad. Very cute! Ang ganda talaga ng sunflower. O, di ba? Napakaganda. Along the highway lang po yan. O.